Bali, kahapon, bali umuwi po tayo. Sumakit yung isa nating trabaho kahapon gabi. Kaya hindi po natin na tuloy yung ano, mga pinapalitadaan natin, kinakantuan natin na ano, na yan po mga kamason, good morning. Uh, welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali magpapalitada po muna tayo ng ano, ng C R. Tapos kahapon, nakapagpalitada tayo doon kila Ate Princess. Bali pinalitadaan natin yung ano niya kahapon, yung bahay niya. Ayan, bali dito muna tayo kay kay Apple naman po to. Bali kapatid niya rin yun, si Ate Princess. Ayan, shout out kay Ma'am Apple Tuason. Ayan. Dito po muna tayo sa C R, papalitada. Bali na-layout na natin, uh, palitadaan na natin mga kamason. Ayan, bali samahan niyo po muna ako. Let's go! Ayan po pala, bali si Paring Alden, tinitira niya yung ano, mga biga. Ayan, kinakantuan na. Tapos tayo ito. Dito tayo sa C R. Ayan, bali tatapusin natin ngayong hapon to. Para bukas mga kantuan na lang yung gagawin natin. Ayan mga kamason. Bali hindi po pala pumasok si Naporeman. Tapos si Ken, Kuya Ato, hindi na pinapasok. Bali nagtanggal na sila ng tao, nagbawas na sila. Ayan. Kaya tayo na yung natira-tira, si Paring Alden, ako. Eh, si Paring Harold din po pala, bali tinanggal na rin. Bali pinalipat ko na lang doon sa kabila, kila Ate Princess. Saka si Bapang Nel, ayun, uh, mamalitada na rin doon. Bali pinatuloy ko na rin po sa kanya. Siguro ba, paglinggo na lang tayo nagtatrabaho doon. Ay mga kamason, samahan niyo po muna ako dito sa C R. Ayan, shout out po pala sa nakapulo ng cellphone ko. Ayan, sana nagamit mo ng mabuti yung cellphone ko. Ayan. Ayan mga kamason, bali tuturuan ko po kayo kung saan yung pinakamabilis na ano, pagpapalitada.
Para po sa akin mga kamason, ito po yung pinakamabilis. Ito po yung pinakamabilis na pagpapalitada. Hindi po yung ganito, pagpitik. Mabagal po yan. Kailangan pahid. Alright? Uy! Karawak na, Ray. Malapit na yung piyesta, Ray, ah. Malapit na yung piyesta.
Ay, sayawan dito? Wala man.
Wala man, wala man sayawan dito.
Hindi uso sayawan dito.
Bugbugan yun dito, Ray.
Ha?
Bugbugan.
Bubuga?
Mm-mm. Kailangan mga kamasan yung pagpitik niya. Bagal po yun. Hindi kamukha ng, hindi po kamukha ng ano, pagpahid yan. Kailangan mga kamasan pinapahid nyo, hindi yung pitik. Yan, mabagal po yan yung pagpapitik ng ganun. Kailangan pahid sa arandela. Bali, tatapusin po muna natin to at saka to. Bali, magkabilaan. Okay. Bali, papalitadaan na rin natin to. Pag naputol na po yun. Yung sa kabila. Ayan. Bali, ano muna natin, pupuntahin. Tapos lilipatan natin yung sa kabila. At mga kamasan, samahan niyo po muna ako. Let's go! Ayan po mga kamasan, bali natapos na po tayo dito. Ayan. Makikita niyo po yung ano. Ayan. Tapos yung bintana, hindi pa natin Kantuan. Ayan. Tapos ito, kinanto na rin natin. Ayan. Tapos yun. Nasinta natin yan. Para bukas maano. Nasinta na rin natin yun sa kabila. Ayan o. Pag ano mga to, Ray? Ray, ano? Yung halo, sobra. Hindi ko abot. Sulok. Ayan o. Hindi pa natin mapapalit yan. Bukas na lang natin tutuloy. Pero yung C R, natapos ng napalitadaan yan. Si paring Pogi. Tapos ito. Pinapalitan na rin natin itong ano. Yung sobrang halo. Ayan. You know. Good morning. Ay po mga kamason, welcome back muli sa ating channel. Bali, magkakanto po muna tayo ng ano, ng mga pinto. Ayan mga kamason, samahan po muna ako. Let's go. Ayan po mga kamason, bali nakashades tayo. Ayan, pag nasisinagan tayo ng araw, parang nahihilo yung ano ko, yung isa kong mata. Kasi may na ano, na puwing. Napuwing kahapon, ngayon kinusot natin. Kaya mga kamason, samahan po muna ako mag, ano, mag-layout. Bali, kakantuin po muna natin to. Let's go! Bali yan po mga kamason, lalagyan po muna natin ng bara. Bali, gagamitan natin ng bara to. Ayan, bali, papantay na lang po natin doon sa palitada at saka yan. Tapos, pahulugan na lang po natin. Tsaka to. Sabay na natin. Tapos mamaya na po yun dito kasi magkakanosing pa ng two centimeters yan. Kamukha po nito, ito. Bali, may nosing na ano, two centimeters. Ayan. Ayan, bali, kinantuan din natin kahapon yan. Itong pinto, tsaka to. Ayan, kinanto natin yan. Yung C R na pinalitadaan natin. Ayan. Tapos sina paring Alden siya nang nagkanto ng, ano, ng bintana. Tapos ito. Ayan, kinanto natin yan. Tsaka yung poste dito. Yung sa labas. Ayan. Kinanto rin natin yan. Tapos uh, adjust na lang po natin yung andun, yung spandrel. Aliyanin natin. Sasagad na natin sa ano, sa wall. Kaya mga kamason, bali tayo na lang mm, pumapasok dito. Si Foreman, ako, si paring Alden, si Ryan, ayan. Taka, may bago tayong kasama na labor, si J J. Ayan. Tapos si paring Alden, si paring Harold pala, nandito sa kabila kay Ate Princess. Ayan, shout out kay Ate Princess. Uh, linggo, gagawa tayo doon. Ayan.
Kunin po muna natin ito mga kamason. Lilay po muna natin. Bibitawan po muna natin itong cellphone. Ayan. Ginawa tayo ng ano, coffee black. Ayan. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Habang nagkakape, nagle-layout tayo. Ayan. Ang bali, nung Martes pala mga kamason, Martes at saka Miyerkules, di tayo pumasok dito. Bali, nagpatulong si paring, eh, si Pinsan J J doon na mag-spandrel at saka mag-electrical. Ayan. Bali, tinulungan natin. And shout out kay sir at saka kay ma'am. Uh, napakabait na tao. Lagi kang ano, busog sa merienda. Bihira lang po yung ano, yung naglilibreng merienda doon. Ayan, sa Bellissima po to, yung inaano natin na yung owner doon. Owner. Bali, may in-spandrel tayo doon. Nagpatulong si Pinsan J J. Yan mga kamasasamahan niyo po muna ako dito. Lay-out natin to. Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali kahapon, bali umuwi po tayo. Sumakit yung isa nating mata. Bali, napaka-update. Kaya di po natin na tuloy yung ano, yung pinapalitadaan natin, yung kinakantuan natin na ano, na pinto. Kaya mga kamusan, pero ngayon, magtatiles na po tayo ng C R. Kaya mga kamusan, samahan po muna ako. Let's go! Ayan. Bali, hindi po tayo pumasok kahapon. Si paring Alden ang nagtrabaho. Tsaka si Foreman. Tapos kahapon, umuwi tayo. Uh, masyadong masakit yung mata natin. Ayan, si paring Alden, bali dito namamalitada ngayon. Araw ng Sabado. Kaya po muna tayo dito sa taas. Natin mga tropa natin dito. Si Ka Wendell. Foreman na yan. Nakahiga na. Shout out kay Ryan.
O Bap, shout out. Kera tapa po. Bali, ginagawa na rin po yung ano, mga gate doon sa baba. Bali, si Bapang Jay ang gumagawa dito. Siguro nasa two meters to. two meters by one meter ang gate na gagawin nila. Bali, nagtatiles na po tayo doon sa third floor sa isang C R. Tapos si Foreman nakapag-tiles na rin doon sa kabila. Bali, nilipatan na yung isang C R. Kaya po muna tayo sa third floor. Ayan. Bali, tiniles na po natin to. Tapos si Foreman sa kabila. Saka dito. Ano. Ayan. Nakapag-layout na rin si Foreman dito. Ayan. Bali, ito yung iniwan natin kahapon na sumag yung mata natin. Tinuloy ni Foreman. Uh, pagkanto. Punta po muna tayo ito sa kabila. Ay, Ate Princess. Tingnan natin yung gumagawa doon. Bali, si Babang Nel ang nagtatrabaho dito. Bali, pinasok natin dito para uh, may natatapos dito. Tapos ito, papalitadaan din yata to sa likod. Siguro sa Sunday, bukas, doon tayo gagawa. Kay Babang Boboy, bali, pina una mo ni Babang Boboy yung, ano, yung tiles doon. Yun ah. Alas ito na lang pala hindi na papalitadahan. Tapos dito sa kwarto. Ayan, alas patapos na rin to. Um, postin lang. Saka to. Pero tayo nung Sunday, ito yung ginawa natin. Ito yung pinalitadahan natin. Tsaka yung electrical. Ayan.
Tapos dito, ayan o. Ayan, bali yung dating nagpalitada dito, ayan, bali isang araw lang sila nagtrabaho. Uh, fire out. Dahil, dahil nga po, ano, hindi pa masyadong biyasa sa ano, pagpapalitada. Ayan. Kahit ganyan lang sana, okay na. Tapos ito, bago lang din to. Uh, palitadahan. Yan, dito na po sila sa harapan. Ayan. Tapos na rin po sila dito. Ah, mamaya tatapusin na to. Para may ano, yun natatapos. Hindi, gabang na rin yata sila ng ano, ng wire dito. Hindi ko lang alam kung anong wire to. Ah, baka yung ano to, yung wifi. Ayan. Yun o. Ayan, bahay po ni ano to, ni Ate Princess. Yan po yung bahay niya. Tapos ito, yung hagdan. Bali, natapos na rin to, nakapalitadahan na yun. Bali, dinaya na lang to. Tapos ito, hindi ka na mauntog. Okay na. Pagbaba mo na kasi dito mga kamusta, hindi ka na mauntog. Bababa ka na eh. Ayan o. Pero pag nandito ka mga kamusta, hindi ka rin mauntog. Tapos bababa ka pa. Ayan. Bali, kinalag natin yung biga dito. Yung little din eh. Ay! Ayan. Napalitadaan na rin po pala to. Tapos ito, hindi pa rin napalitadaan to. Hindi pa okay yung ano, yung C R. Baliktad yung ano, Euro. Ayan. Tapos patapos na rin po sila. Ayan, si si Judith na rin ang nag ano. Ayan, shout out po ko kay Judith na yung para merienda ng For the Boys. Ayan, shout out sa'yo, Boss Judith.
Ayan, bali tayo rin nag-electrical dyan. Tapos pasisilsil na lang po natin yan, yung flexible hose. Bali padadaanan natin yung flexible hose dito. Ayan. Dadagdagan natin. Pag ano, pag nagtrabaho na tayo dito. Ayan, bali dun po muna tayo. Uh, magta-tiles. Tatiles tayo dun sa apartment ni ano, Apple. Bali magkapatid din ito mga kamasol. Ate Princess at si Apple. Magkapatid. Yung ginagawa natin. Sobrang init. Ayan, three story. Siyam ang butas. Ayan, bali dito sa ground floor, sa floor, sa first floor. Bali tatlong butas yun dyan. Tsaka dun, second floor, third floor, ayan. Si Ryan, no? Si Ryan! Shout out! Tapos si parang Pogi nandito ngayon. Bali, si parang Pogi number two, nandun sa kabila, si paring Harold. Pogi number one, dito. Tapos, ito po yung ano, yung kutsara. Napakalaki. Ayan, oh. Sobrang laki. Nasa twenty by thirty yata to. Ayan, oh. Tatakpan yung cellphone. <laughs> Pare, tatakpan yung cellphone. Sobrang laki ng kutsara. Tapos, ito yung mga tiles na sixty by sixty. Ewan ko kung saan lalagay ito. Siguro sa flooring yan. Simple lang naman po yun dito mga kamsol eh. Mahigit isang buwan na tayo pala dito.
Nagsimula ang pelikula kay Big Stan, isang real estate agent at nagkataong siya ay isang napakayamang tao.
Shout out kay Albert at saka kay Ken.
Nasa kanya na ang lahat ng kanyang pinangarap dahil napakayaman niya at may sa kanya sa paglilitis na pinangungunahan ni Judge Perry.
Shout out kay Ryan.
Napagdesisyonan ng hukom na guilty si Stan, at ang hatol ay sa susunod na araw. Dahil dito, inutusan ni Stan ang kanyang abogado na sumulat si Judge Perry, ngunit tumanggi si Man na gawin ito dahil hindi siya nagpa-practice ng ganoong uri ng batas, at idinagdag na kukuha na lang siya ng ibang abogadong gagawa nito para sa kanya.
Shout out din kay Foreman. Ayan. Nakahiga, walang damit. Nasa second floor po tayo ngayon. Papahinga. Time check.
Dahil sa inspirasyon ng
one twenty-four na. Ay, twelve twenty-four. Ay, twelve forty-four na pala. Mga kap- Ayan po mga kapsat. Hindi start na lang po tayo mag, ano, mag-tiles. Ayan. Hindi, tatapusin natin ito hanggang apat na patong. Tapos panglima yung sa baba.
Ayan po mga kamusang, bali nakapag na-tiles na po tayo ng ano, ng flooring. Ayan si Bapang Boboy. Uwi po muna natin yung mga gamit natin. Mm-hmm. Gaya rin bukas. Oo, metong may pampanig rin yan. Shout out kang Aji.
Paring Alden nandito sa kabila. Shout out!